Buong hiringgilyan, hindi pa lahat yun na ituturok sa akin, tumalab na agad. Tapos, isang ere ko, ayan, isang ere as in. Tapos, inano nila yung parang kinat, yung ano ko, yung private part, yung labasan ng bata. Ayan, kinat nila para daw mabilis. Kasi nga, syempre, bata pa ako noon. 19 years old lang ako, guys. So, hello everyone! Good afternoon, good evening, or good morning sa mga nanonood today kung anong oras nyo man ito pinapanood. And welcome back to our channel. So, this is Julie, isang OFW dito sa Saudi Arabia. So, ang vlog natin today is all about myself naman, mga personal things like nung nasa title natin. Ano po? So, ikikwento ko lang sa inyo, gusto ko lang i-share sa inyo how did I give birth to these two very cute kids, little babies of mine. So, this Kiel, yung panganay ko is Kiel. So, this is my son. And my daughter is Jillian. So, siya yung aking bunso. And youngest is already 5 years old. At saka yung aking panganay ay magte 10 years old na this year. Oh, how did I started? Siyempre, nagka-jowa, naglande, pak, pak, buntes. O, diba? <laughs> So, ayun, di buntes. Tapos, yung first baby ko, masyadong maselan yung pagbubuntis ko sa kanya kasi naranasan ko yung pagsusuka. Tapos, nangitim talaga yung leeg ko, yung kilikili ko. Kasi sabi nila, pag lalaki daw, ganun. Parang pumapangit daw pag nagbubuntis ka. So, depende yan. Iba-iba yung mga babae, iba-iba yung mga hormones natin. So, pero sa experience ko, umitim talaga yung mga ibang part ng katawan ko, yung mga singit-singit, ganyan. Tapos, yung ilong ko talagang gumanon siya, oh. Tapos, naglobo ako. Oo, tapos sobrang mahihiluhin ako, laging nagsusuka, tapos nagki-crave. Ayan, yung mga naranasan ko sa panganay ko. Lalo na yung first 3 months talaga. Sobra, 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 sobra talaga na nagsusuka ako sa... Susuka talaga ako, tapos hindi ako makatulog minsan. Tapos yung pinaka masakit na naranasan ko is yung sa legs, nagka-cramps. Yung hindi ka pwedeng uminat. Pag uminat ka, yung sa umaga, di ba sanay tayo pag umaga umiinat tayo? Aatakihin na ako ng ano niyan, ng cramps. Ano nga yung sa Tagalog yung cramps? Grabe, ang sakit sobra. Hindi talaga ako gumagalaw. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Sobrang sakit niya dito sa may binti hanggang sa may hita. Sobra, sobra, sobrang sakit. Tapos, hirap pa akong humiga, lalo na nung lumaki na yung tiyan ko. Hirap na hirap akong humiga kasi nga, parang ang baba na, sobrang baba na nung baby. Kasi mga After mga 5 months, nagbubuhat na ako lagi. <laughs> Tapos, lagi ako nag-iigib. Ayan, kasi poso lang kami noon. So, nag-iigib ako lagi. Tapos, lagi ako nagbubuhat ng mga mabibigat. Tapos, maaga ako pinapagising ng biyanan ko. Maglakad-lakad daw. Tapos, exercise, mag-jogging. So, every day, talagang maaga akong gumigising. Iniikot ko yung buong subdivision doon sa malapit sa amin. Iniikot ko yung mga nakakailang ikot ako doon. So, talagang natagtag ako. Bumaba yung bata, yung ulo niya talagang nandun na sa may dulo na talaga, nasa babang-baba na. So, ayun, syempre, <laughs> excited, syempre, ganun pagkaunang baby, di ba? Sobrang excited, tapos, anong tawag dito? Hindi mo pa alam, wala ka pa experience, so first time mo yun, so napaka parang ang dami mong iniisip na paano kaya to, paano ako iire, paano ako ganto, paano ganyan, sobrang dami kang iniisip. Syempre, dahil andyan naman yung mga mahal mo sa buhay, yung biyenan mo, yung syempre yung tatay ng anak mo na sumusuporta naman sa'yo. So, dinadala nila ako sa parang isang manghihilot, yung parang sa mga probinsya, di ba, yung mga matatanda na naghihilot ng tiyan para daw mabilis daw lumabas yung bata, mga ganyan-ganyan. Tapos, para hindi masyadong masakit daw yung, parang, hindi ko alam kung anong tawag dun, pero parang inaayos daw yung posisyon ng bata para yung ulo niya is nandun, yung mauuna yung ulo, yung ganon. Yung mga pamahiin, di ba, yung sinauna pa ng mga tao, <laughs> sinaunang tao, yung mga ninuno natin, yung mga nanay natin, lola, lolo. Tapos ayun, sobrang nag-crave ako nun sa chocolate na bawal pala siya, tsaka sa mga malalamig, lalo na yung halo-halo, mga ice candy, bawal na bawal pala yun kasi nakakapalaki daw ng bata. So ako naman, nagtatago ako sa biyanan ko. Tapos kakain ko talaga, nagtatago ako sa bulsa ko. <laughs> Oo, nagtatago ako nun ng mga chocolates kung ano ba craven ko. Hindi ako nakinig sa kanila. So, ayun, lumaki lumaki yung bata sa tiyan ko. Nagpa-x-ray kami. Ay, hindi naman siya totally x-ray. Ang x-ray na makikita mo na yung baby, hindi. Kasi maliit pa lang yung baby nun, mga 4 months, ganyan, hindi pa makikita kung anong babae, lalaki. So, nagpa-x-ray kami nun. So, sakto yung bilang nung regla ko na manganganak ako na July 18. So, saktong-sakto siya. Nung July 17 ng gabi, sumasakit na talaga yung tiyan ko. So, sabi ko, July, sabi ko, ano na ba bukas? Tapos napaisip ako, 18 na nga. So, sabi ko, baka manganganak na ako. Pero hindi ko naman siya pinapansin. So, humiga ulit ako. Hindi na ako mapakali kasi may lumalabas na tubig na sa akin. So, sabi ko, bakit ganito? Yung higaan, sabi ko, hindi ko naman na alam kung ano yun, kung ano-ano. Tulog naman yung tatay ng anak ko. So, hindi, hinayaan ko lang. Tapos, nung hindi ko na talaga kaya, balik-balik na ako sa CR.
Tapos ginising ko na siya. Tapos tinawag niya na yung mama niya, yung biyanan ko. And then tumawag na sila na manghihilot. Sabi, ano kaya mo ba sa bahay? Ganyan. Sabi, wala naman kaming pang pa-ospital. Mahal kasi sa ospital noon. So, sa bahay lang ako nanganak noon sa panganay ko. Tapos, nag-labor ako simula alauna ng madaling araw yon. Sumakit na yung tiyan ko. Sumakit na ng sumakit ng sumakit. Tapos humiga na, tinuturuan nila akong umire. <laughs> Hindi ako umiire. <laughs> Hindi ako marunong. Ayan, hindi ako marunong umire. So, iire mo na, sabi nila. Oh, ito na yung ulo. Pinapakita pa doon sa biyanan ko. Tinitignan nila yung ano ko. Nandun na daw yung ulo. Sabi ko, paano ba? <laughs> Ayan. Tapos, hindi kaya nung manghihilot. So, hindi niya ako napaanak. So, ang ginawa, tumawag na parang midwife talaga doon sa clinic ng barangay. Tumawag sila alas 5 ng madaling araw, tumawag sila ng midwife, and then may tinurok sila sa akin na pampahilab daw. Yun, pampahilab. Tinurukan nila ako noon, sabay effect agad siya, hindi pa natatapos yung buong hiringgilyan, hindi pa lahat yun na ituturok sa akin, tumalab na agad. Tapos, isang ere ko, ayan, isang ere as in. Tapos, inano nila yung parang kinat yung ano ko, yung private part, yung labasan ng bata. Ayan, kinat nila para daw mabilis. Kasi nga, syempre, bata pa ako noon. 19 years old lang ako, guys. So, kinat nila yon. And then, isang ere ko lang, lumabas talaga siya. <laughs> Ang laki ng anak ko. 7 kilos, hindi ko alam kung ilan, 6 ba? Ah, hindi kilos, pounds. Ayan. Ang laki niya, grabe. Sobrang laki. <laughs> Ang takaw ko kasi. <laughs> Ayan, so lumabas na siya. Tapos ayan, nakita nila, ganito, ganyan. Ang dami ng tao. Kinat nga nila, diba? Pagkatapos nun, tinahi, syempre. And then, madaming hilot-hilot. Ayan, mga paniniwala, mga pinapainom sa akin para daw hindi lumaki yung tiyan ko and bumalik yung dati kong katawan. So, hinihilot ako and maraming pinainom sa akin. Syuktong yata yun. Hindi ko alam kung ano yung pait-pait. Parang alak. Pampalabas daw ng mga tira-tirang buo-buong dugo. Nawala yung tahi. And then, maliligo ka, diba? <laughs> Bumalik ulit yung manghihilot. Tapos, siya yung nagpaligo sa akin. May mga dahon-dahon, lahat. Tapos, mabilisan lang. So, hindi ka pa nakapag-. Sobrang grabe na yung libag mo. Ang init-init pa nung kasi July. Sobrang init doon sa lugar namin. Sobrang sobrang init kasi subdivision siya. Tapos, wala pang kisame. Ano lang siya, yero. Sobrang init, guys. As in, yung itsura ko nun para akong hindi ko na maintindihan. <laughs> Ang kapal-kapal ng libag ko. <laughs> Ayan, so 1 week. And then after nyan, mga ilang araw daw bago ulit maliligo. Mga sa isang linggo, 2 beses lang, ganito, ganyan. Tapos syempre nagpadede ako noon. So, wala kang pabili ng gatas. So, sa akin muna dumede yung bata. Mga 6 months si Kiel sa akin dumede. And 6 months na yon tinigil ko yun kasi nag-work na ako, electronics. Ayan, so tinigil ko siya. Napakalaki talaga ni Kiel, no? Sobrang laki mo, Kiel. So, gusto ko lang tong gawin kasi pag laki nung mga anak ko, gusto ko mapanood nila to and the way kung paano ko sila i-deliver, kung paano ko sila ipinagbuntis. Gusto ko. Pero wala akong maipakitang mga picture kasi wala pa akong cellphone no, nung nagbubuntis ako. Wala pa akong cellphone na may camera. So, wala akong picture nagbuntis ako kay Kiel. Kay Jillian meron, pero wala na rin yata akong picture na na-save noon kasi wala pa akong Facebook noon. So, nagka-Facebook ako is pinanganak ko na silang dalawa, nandiyan na sila. So, yun yung kay Kiel, kung paano ko siya pinanganak, ganto, ganyan. Napaka-healthy and napakataba, napaka-cute. Ayan, makikita niyo yung mga pictures dyan, diba? So, yung second part nito is yung sa aking daughter naman. And makikita niyo yun sa part 2 nitong video. So, for today's video, ito muna para sa aking panganay. So, thank you so much sa inyo, sa mga nanonood and sa na-share ko today about my how did I give birth to my son. Sobrang nakakamiss lang na lumaki sila ng ganyan, 10 years old na sila na hindi ko sila nakasama ng, alam mo yun, yung ako nag-alaga, ako nagturo magsulat, ako nagturo maglakad, ako magtuturo na maghugas ng pinggan, na gumawa ng assignment, na bihisan sila, nagawa sila ng umagahan. So, wala yan lahat kasi kailangan ko magtrabaho, no? So, sana pasensyahan nyo yan mga anak kung mapapanood nyo to in the future, itong video ko na to. So, sana pagpasensyahan nyo si mama kasi kailangan ni mama magtrabaho, ano? So, lahat ng to, lahat ng sakripisyo ko is para sa inyong dalawa. Ayan, sana maintindihan nyo ako. And miss na miss ko na kayo, ha? So, ayan lang for today. Thank you so much sa mga nanonood. And don't forget to subscribe to my channel po. Ayun, naiiyak lang ako. <laughs> Oh, ayan, okay. So, ayan lang for today, guys. Thank you so much for watching. Bye-bye! Remember, be the reason of others to smile. Bye! See you sa part 2.